May demonyo ba na sumisigaw na bitayin si Echiverri?
Mamamayan tungkol sa bagay na ito. Kasi tingnan nyo, attorney, ano po? Ang defects ng society, yung mga nangre-rape, yung mga nagpumapatay na serial killer, o kaya yung mga nang mamasakir, ano?
Yeah.
Most of them are under the influence of drugs.
Mm-hmm.
Hindi mo naman gusto maging drug addict eh.
Mm.
Pero merong courier ng drug para makarating sa'yo. Sometimes even policeman ay nagiging drug addict dahil meron silang mga nahuhuling mga drugs na kukuha nila, ginagawa nila by curiosity, tinitikman nila.
Sila gumagamit.
To the time na
No, hindi ho ba eh, lumabas sa Narcotics Command, may mga drug addict na mga ano.
oo, talaga. Pero out of curiosity, doon nag-umpisa yon.
Oo.
Knowing fully well that you are destroying yourself because of these drugs. Pero inumpisahan mo. Ngayon, nung nandun ka na sa extreme na drug addict ka na nga, all the positive possibilities of committing crime ay nasa sa'yo na.
Ay, nandun na.
Ah.
Nandun na.
Ayan. Kaya, sabi ng Biblia, 6:12 of the book of Ephesians, we wrestle not against flesh and blood.
Aha.
Mm.
Against flesh and blood.
Hindi tayo dapat galit dito sa kriminal.
Mm-hmm.
Oo.
Dapat galit tayo sa krimen at ugatin natin ang pinanggagalingan ng krimen.
Ah, correct, correct.
Saan galing ang krimen? Saan galing ang krimen?
Pero, ay,
Yan ay nasa isang matuwid na pamamahala ng sambayanan siguro
yeah.
Aha.
para maituwid ang mga kagaya ng penal system natin, maraming depekto.
Maliwanag naman na.
Ang ating mga tagapagpatupad ng batas, maraming depekto.
Eli.
Tapos marami ng depekto, papatayin mo ngayon yung akusado.
Hindi, pero naririnig ko ho kayo. Kaya lang problema ito. Sinasabi ko nga, siguro yung sinasabi ng tao, no, yung siguro yung kanilang dinadaing ngayon is, okay, ganoon na nga lahat yan eh. Pero ako, nabiktima ako. Anong magiging katanungan para sa akin?
Abe, di huwag patayin.
Hihintayin ko ba lahat ito?
Hindi, ikulong yun, ikulong.
Ikulong.
Mas mahirap yung pagdurusa nung nakakulong ng habang buhay.
Pag nakakulong yon, makakalabas, gagawing assassinate, pa-assassinate pa ng ibang tao yon.
Hindi na ho palalabasin. Kaya nga dapat i-correct yung penal system eh.
Okay.
Let him be there until the time na naging repentant siya for, let us give time for God's justice.
Libo-libong,
Aha.
okay.
Kasi pag pinatay na natin yung tao, inalis mo na yung kapangyarihan ng Diyos na maaaring makapagpabago doon sa tao.
Oo.
Okay.
Binigyan tayo ng halimbawa ni Kristo doon sa krus.
At saka, testigo ko, Dong eh.
Dalawa yung kriminal pareho, pero yung isa nagbalik loob sa Diyos eh.
Okay.
Testigo ko doon, libo-libong mga bilanggo, Dong.
Talagang matindi lagi ang debate ito. We have to take a break. We'll be right back. <laughs>